Not knowing what it was, I will not give you up this time.
Confiscated yung cellphone nila.
Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine.
No choice sila kundi maglaro. Mag mag-billiard. Ayan. Sabi ko, walang cellphone. Ako lang mag-cellphone.
Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, how we
Tigas ang tinapay.
Well, I found a woman
Oh, ma- Nakakasayaw.
stronger than anyone I know.
Minsan lang ako makapagpahinga eh.
I hope that someday I'll share her home.
<laughs> Kaya sobrang tuwa. <laughs>
Mo ko I D mo, mi.
Bakit?
Parang kami ng ano, pang-volleyball.
Ang volleyball? Halika. Nag-volleyball daw sila. What I have here is Manang Sally. Manang Sally! Tinapay. Magluluto kami ng hapunan ni Manang Sally. Hindi nila pinansin yung ginawa kong sandwich ng umaga.
Oh, ihawan.
Ang dami kong sandwich, walang kumain. Mas masarap pa rin yung mga pagkain ng mga biscuit na nabibili sa bakery nung maliit tayo eh. Diba na? Pero yung mga sandwich ayaw ng mga bata.